Uy mga kapitbahay, kung ayaw mo ng sorpresa pero gusto mo updated sa lagay ng panahon, tutok lang dito para sa ating daily weather update. Ngayon ay Enero eight, twenty twenty-five, at narito ang ating twenty-four oras na balita sa panahon. Anong meron sa panahon natin ngayon? Ang ay nakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas, habang ang naman ay nakaimpluwensya sa Northern at Central Luzon. Ano ang maaasahan nating panahon? Sa Bicol Region, Eastern Visayas, at Quezon, maalinsangan at maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat kulog. Dahil sa mag-ingat sa posibilidad ng pagbaha o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, at Central Luzon, maulap na kalangitan na may ulan dahil sa may posibilidad din ng pagbaha o landslide dahil sa katamtamtaman hanggang sa minsang malakas na pag-ulan. Sa Metro Manila, Ilocos Region at iba pang bahagi ng Calabarzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan na dala rin ng zero point five. Wala namang inaasahang malaking epekto dito. Sa iba pang bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may putol-putol na pag-ulan o pagkidlat pagkulog mula sa localized thunderstorms. Mag-ingat pa rin sa posibilidad ng pagbaha o landslide kapag lumakas ang ulan. Hangin at dagat. Sa hilaga at silangang bahagi ng Luzon, malalakas na hangin mula sa hilagang silangan na may malalaking alon, aabot sa two point eight hanggang four point zero metro. Sa Eastern Visayas, katamtaman hanggang sa malalakas na hangin mula sa hilagang silangan na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan, aabot sa two point five hanggang three point five metro ang alon. Sa iba pang bahagi ng bansa, mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang alon, aabot sa zero point six hanggang two point five metro. Mag-ingat po tayong lahat at manatiling tuyo. Huwag kalimutang mag-like at mag-follow para sa inyong daily weather updates.